Hi, I'm Pastora Marilu.
Pastora Marilu, apelyido mo?
Lamanilaw.
Lamanila. So ngayon ay nag-decide na siya na babalik sa simbahan dahil by birth, Katoliko po siya. So ano ba yung dahilan bakit bumalik ka sa simbahan? Mga kapatid, kasama ko ngayon, 5 years?
Yes, Father.
Exactly 5 years?
More than.
More than 5 years po. Si Pastor, pakilala ka muna, Pastora. <laughs>
Hi, I'm Pastora Marilu.
Pastora Marilu, apelyido mo?
Lamanilaw.
Lamanila. So, si Pastora, 5 years, more than 5 years mga kapatid, naging pastor sa
Altar of Worship.
Altar of Worship. So, sino bang nagtatag nitong Altar of Worship?
Pastor namin.
Pastor ninyo. So, taga saan?
Taga Agusan.
Saan sa Agusan sa inyo?
Loreto.
Sa Loreto. So, Angelus po muna. Patapusin muna natin yung Angelus, no? Angelus muna tayo.
Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus.
Santa Maria, Inan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Ug ang pulong nahimong tawo.
Ug mipuyo uban kanato.
Maghimaya Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus.
Santa Maria, Inan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Iampo mo kami, Santa kay Inahan sa Dios.
Para mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo.
Para grasya mo kami, Ginoo, iubos sa among mga kasing-kasing, aron nga kami pinaagi sa pagpahibalo sa mga anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo ikabalaan, tungod sa iyang masakit nga kamatayon sa krus, madala pa ngadto sa iyang pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Nasusundan ka sa
Himaya sa Amahan, Sa Anak, sa Espiritu Santo.
Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kita tanan himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, mahiusa sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Okay.
Amen.
So tapos na tayo sa <laughs> Angelus, no?
Maayong gabii Okay, ugma, pista sa sa Panama, alas 5 sa buntag, no? Adunay padayon ka prosesyon dinhi sa parokya, and then pag-alas 6 sa
Alas 5 buntag. Procession na. So kailan ba ito na itayo yung altar of worship na simbahan?
atong si Father Anthony Dito.
Hindi ko alam, Father.
Hindi mo alam. Pero bago pa lang yan, simbahan. So ngayon mga kapatid, 100% na daw siya na babalik sa simbahan. No? Lagi na siyang nag-attend ng misa. Simulang, ilang araw kayo dito?
Ano na kami, Father? More than 2 weeks.
More than 2 weeks. So ngayon ay nag-decide na siya na babalik sa simbahan. Dahil by birth, Katoliko po siya. At ilan kayong mga pastor ngayon sa altar of worship doon sa lugar ninyo?
Marami, Pastor.
Marami kayong pastor.
Ay, Father,
So, ano ba yung dahilan bakit bumalik ka sa simbahan?
ng Katolik.
Sa Katoliko? Nakatikais ka ni Brother Jando, no? So, marami kang tanong ni Brother Jando. Musta man, nasagot ba niya? Nasatisfy ka sa sagot niya?
Yes. Nalinawan ako, Father.
So, ano ba yung rason na bumalik ka sa simbahan dahil sa katotohanan? Nalinawan ka?
Yes.
Through catechism. Ano ba yung isa sa mga nakapamulat sa iyong isipan? Pastora, anong palayaw mo?
Marilo po.
Marilu. Pastora Marilu. <laughs> Pero ngayon, hindi na siya pastora. Alam na ba ito sa mga kasamahan mo? Ngayon lang?
Hindi pa.
<laughs> Ay, hindi pa. <laughs> So, ano ba yung nakapagbukas sa iyong isipan? Nakapag-decide ka 100% na babalik sa simbahan?
Naintindihan ko na ang Catholic is, Catholic talaga ang origin from the start.
So, siya lang ang may direct connection, no?
Yes.
During sa catechism yan ni Brother Jando. So, wala nang ibang simbahan eh na makabalik panahon sa mga apostol. So, yan ang isa sa mga, isa sa, ano pa yung mga nakapabukas sa isipan mo?
Yes, Father.
Na ang pari lang ang ano, ang ni-appoint ng God para mag-lead ng simbahan.
Sa simbahan. Ilang oras kayo nag-catechize with Brother Jando?
Matagal yun, marami akong tanong.
Marami kang tanong sa kanya.
Yes.
At nasagot naman lahat.
Mm-mm.
Na-satisfied ka sa mga sagot ni Brother Jando.
Yes, Father.
So anong mensahe mo sa mga nanood natin ngayon na nandyan pa sila sa simbahan, pero akala nila ito ay galing ni Kristo, tatag kay Kristo, pero hindi pala. No?
Mm-mm.
Ano mensahe mo si Pastora Marilu?
Yes. Magbalik na tayo sa Catholic dahil ito naman talaga ang ang tawag dyan?
Original.
Yes. Mm-mm.
Wala nang iba. No?
Mm-mm.
So, sinong ang nag-ordain mo bilang pastora?
Yung pastor po namin.
So hindi lang natin mention yung pangalan ng pastor. So, yung pastor ninyo, marami ba kayong na-ordinahan? Yung kabatch mo?
Yes. Mm-mm, marami.
Ilan kayo?
Mga kami mga 20.
20. So, meron ka nang dinalang, ano ngayon, simbahan.
Meron.
Ilang membro? <clears throat>
Mga, maliit lang kami kasi ano no, nasa sitio lang kasi kami.
Sitio.
Yes.
Pero ilang family member, family households?
10 families. Yes.
10 families. Yan ang mga membro ng altar of worship sa sitio mo.
Yes. Opo.
So, marami pala. 10 pamilya, member mo.
Mm.
So, ngayon kung ano kaya ang masasabi nila na ngayon ay <laughs> bumalik ka na sa simbahan. Akala mo yung altar of worship nung una, yun talaga ang simbahan na tunay.
Akala ko ano, pareho lang.
Pareho lang.
Pareho lang naman. Diyos lang naman yung sinasamba.
So, Diyos, so yun ang nasa likod ng isipan mo.
Yes. Mm-mm.
Pwede lang ako mag-transfer ng simbahan dahil parehong Panginoon naman lang yun, no? So, walang kaibahan. Pero ngayon, after catechism, anong masasabi mo?
Mm-mm. Naintindihan ko na.
Naintindihan mo na at malaki din ang kaibahan.
Catholic lang talaga ang ano. Yes.
No? <laughs> Dahil opinion lang ang sa kanila eh. At sa atin is official statement ng ating inang simbahan. So, yan ang mga magandang balita natin. Si Pastora Marilu, Pastora Lamanilaw.
Lamanilaw po.
So, bumalik na sa simbahan dahil naliwanagan na siya. At kasama mo yung, pero yung anak mo ay hindi na converted mo.
O Catholic ba yung anak mo? Dahil hindi pa nabinyagan hanggang ngayon, di ba?
Mm-mm.
Ilang bata ninyo?
Anim.
6. So, silang 6 hindi pa nabinyagan.
Hindi po.
So, mas mabuti na sa pag-uwi ninyo dun sa parokya ninyo, lapitan niyo yung pari para kayong dalawa din makareceive ng Sacrament of Matrimony. At makareceive din sila lahat ng Sacrament of Baptism dun sa parokya. Anong parokya dun sa Agusan? Sakop kayo?
San Roque ba yun?
San Roque. So, saan sa San Roque? Saan sa Agusan?
Loreto.
Sa Loreto. Oh. So yan, lapit kayo. Pag uwi ninyo sa parokya ninyo, puntahan niyo yung pari para formally, nakatanggap ka naman ng sacrament, hindi ka naman binyagan uli dahil valid naman yung bautismo sa pagkabata mo bilang Katoliko. So, nakatanggap ka na din ng Sacrament of Confession, di ba? And Catechism. So, ngayon is profession of faith, depende sa parish priest, ano, ang pa-undergo bago ka maging ganap na Katoliko, no? Sa pamagitan ng pagbinyag. So, buong pamilya, yung asawa mo ay member ba sa altar of worship?
Mm-mm.
Yung husband mo?
Yes. Full family kami.
Whole family pala.
Yes.
Babalik sa simbahan. So, <laughs> ngayon ko nalaman mga kapatid, 6 na mga anak, na walo sila lahat. Walo sila, kayo lahat?
Opo.
Babalik sa simbahan. So, <laughs> ngayon mga kapatid, buong pamilya pala. Lamalnilaw family sa Loreto, Agusan del Sur. Agusan del Sur?
Yes.
Di ba, bago lang ako pumunta doon?
Mm. Malayo kami, Father.
Ang malayo kayo?
Nasa bukid kami.
Ah, nasa bukid. So mga kapatid ha, hindi lang pala, akala ko si Pastora lang <laughs> ang bumalik. Akala ko Katoliko yung... So active kayo buong pamilya sa altar of worship.
Yes.
Eh, Pastora kayo.
Yung mga anak ko, ano, song leader.
Ah, song leader. <laughs> So, grabe ang biyaya ng Diyos. Akala ko siya lang ang babalik. Buong pamilya pala. So, wala pang binyag. Just imagine, importante yung binyag. Kahit si Kristo walang kasalanan, nagpabinyag nga eh. Nagpabautismo nga eh.
Ano lang sa amin, Father, nung yung ano, bautismo.
Yung ano,
Yung nasa ano, sapa.
nasa sapa, sa ilog, no, yung bautismo.
Mm-mm. Mm.
So, ang bautismo may tatlong paraan. Una, pouring, sprinkling, and immersion. So, yung immersion, para to yun sa adult.
Mm.
Yung pouring at sprinkling, para yan sa mga bata.
Mga ba?
Pwede sa mga bata. Pwede din sa mga malaki. Yung panahon ni St. Peter, possible, pouring yun. 3,000 yun eh.
Mm.
Paano yun <laughs> i-immerse 3,000 sa isang araw, nagbinyag sila. So possible it is a sprinkling. No? I baptize you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. No? Dahil ang daming mga tao.
So, tatlong paraan sa apostolic time, ang paraan ng binyag. Sprinkling, pouring, and then immersion. So, maraming salamat. Isa po yung milagro, mga kapatid, no? Dahil buong pamilya pala, no? Lama, Nilaw family, pastora yung nanay nila, at song leaders, yung mga anak mo, song leader, yung mga maganda palang ano, mga <laughs> may talent sa pagkanta. Talented pa yung mga anak niya, no? So, grabe mga kapatid, magandang balita po ito. Maraming nasiyahan, ang pinakanasiyahan nito ang Panginoon. Dahil sabi niya, may tupa pa ako na hindi sakop sa turil na ito. Kukunin ko sila upang maging isang kawan under one shepherd. And the one shepherd is Jesus Christ, entrusted to Peter. Alagaan mo yung tupa ko. Kaya nga si Saint Peter, pinaka-importanteng persona sa simbahan natin. Amen?
Amen.
So, wala ka nang idadagdag, Pastora?
<laughs> Wala na, Father.
<laughs> So, maraming salamat.
Mahiyain kasi ako, sorry.
Mahiyain, no? So, salamat, Pastora, at yan po ang magandang balita ko sa inyo. Praise the Lord. So, maraming nag-comment sa atin. Amen. No? Si Sister Gladys, no? Amen. So, alas 6 na, may misa pa ako sa Tubigon, mga kapatid, no? Condolence ni Father Tata Kabangbang dahil namatay yung kanyang tatay noong isang araw at magdadaos tayo ng week mass. So, salamat, Sister, Pastora Marilu Lamanilaw.
Thank you, Father. Thank you.
No? Salamat sa Diyos.
Thank you.
God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.